Boom boom ba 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 da ba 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 da. Boom boom ba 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 da ba.
Tay, gusto niyo po pagkain, tay? Pagkain po.
Boom boom ba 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 da ba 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 da.
Good day, mga ka-Team Rex. Ngayong araw ay samahan niyo ako na mamahagi ng pagkain sa mga homeless na madadaanan natin sa kalsada. Nagluto nga lang pala ako dito ng tortang talong at dahil medyo nabitin, bumili lang ako dito ng tortang hipon. Nagdagdag na rin tayo rito ng mga Shanghai. Kaya mga ka-Team Rex, dahil matagal-tagal tayong hindi nakapag-ikot, tara, umpisa na natin ang pagbibigay nito.
Sa kalsada may ngiti kahit gutom ang damdamin.
Okay, ingat po kayo.
Simpleng pagkain sa kanila'y may saysay din. Maliit man o malaki ang naibibigay. Sa puso ng tao, ligaya'y tunay. Team Rex TV, handog ay pag-ibig. Sa bawat pagkain, may ngiting hatid. Salamat sa lahat ng tumutulong pa. Mga anonymous na tao, kabutihang dakila. Sa vlog na ito, kwento ng pag-asa sa mga walang tahanan. May munting biyaya, kahit saan man, tuloy ang pagkalinga. Basta't sama-sama, kabutihan ng dala. Team Rex TV, handog ay pag-ibig. Sa bawat pagkain, may ngiting hatid. Salamat sa lahat ng tumutulong pa. Mga anonymous na tao, kabutihang dakila. Oh, hindi ko magagawa mag-isa, dahil sa inyo may pag-asa. Sa bawat tulong may kasamang dasal para sa mahihirap. Buhay ay mahal. Team Rex TV, handog ay pag-ibig. Sa bawat pagkain, may ngiting hatid. Salamat sa lahat ng tumutulong pa. Mga anonymous na tao, kabutihang dakila. Team Rex TV, handog ay pag-ibig. Sa bawat pagkain, may ngiting hatid. Salamat sa lahat ng Tumutulong pa mga anonymous na tao, kabutihang dakila. Tura. Oh. Pag-ibig ang hatid.